maayong hapon ninyo tanan mga insano no ah, mag-assemble ta sa tog Corinthia ni eh. ano ah, ni atong kuno mo ono kuan no, kanang taha niya ah, ano ra yung taha ah. tapos ang ah, battery tapos buwan, ang inverter ang ah, inverter ah. ano ni inverter Thank you for watching! you <laughs>